News.
At makakasama natin si Secretary Vince Dizon ng DPWH. Secretary Vince, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo, sir.
Magandang umaga po, Kuya. Magandang umaga.
Opo, ano po yung tugon ninyo dito sa batikos o birada ng isang kongresista na meron daw ho kayo mga USEC na inappoint na mga kontraktor?
Unang-una po, ano, sinabi ko nga po kahapon, no, ako po naglabas ng statement na unang-una nagpapasalamat tayo kay Congressman Leviste at yung mga narinig, sinabi naman niya, ito yung mga narinig lang niya, mga rumor o mga haka-haka, pero nagpapasalamat tayo sa kanya, no, dahil pinaabot na sa atin ito. At unang-una, no, sa aking pagkakaalam, wala sa mga aking mga USEC na pinasok na kakapasok pa lang nitong mga nakaraang linggo ay kontratista, unang-una, no? Pero dahil nga dito sa mga narinig natin kay Congressman Leviste, syempre kailangan imbestigahan natin yan, Kuya Aljo, no? Kailangan tignan natin yan. Pero ang hinihiling ko lang sa kanya, sana po bigyan niya ng mas maraming detalye kung ang mga pangalan, ibigay niya sa akin para kung totoo yan, eh talagang hindi ko lang tatanggalin yan, ano, Kuya Aljo, no? Eh talagang papakasuhan pa natin, no? Hindi lang natin tatanggalin. Kasi hindi natin ito tolerate yung ganyan, no? Pero I think ang importante dito, Kuya Aljo, no, is yung sinabi nga ng Pangulo natin na kailangan talaga linisin natin ang tuloy-tuluyan na itong DPWH.
Opo, opo.
At yung mga ganyang ano, yung mga ganyang mga rumor o haka-haka na pinapabot sa atin, eh open na open tayo dyan at na-appreciate natin yan.
Opo. Okay, so kung meron mang kahit konti lang information, actionan nyo kaagad, sir. Tama ho ba?
Of course, definitely, definitely.
Opo. Opo.
Kahit na galing sa congressman, senador, o kahit na galing sa mga ordinaryo nating mga kababayan, actionan po natin agad yan.
Yes. Opo. Okay. So, walang sacred cows. Kahit sino ho dito, basta't involved sa umano'y katiwalian, eh talagang iimbestigahan. At uunahin po yan.
Sabi nga ho ng Pangulo natin, kahit kamag-anak, kahit kaibigan, kaalyado, wala siyang pakialam.
Opo, go ahead po.
So ganun din po talaga dapat tayong lahat.
Kasi ang puntirya ng ilang mga kritiko, eh bakit bumabalik na tayo nung nakaraang administrasyon? Opo, Secretary Vince, go ahead po. Anong reaksyon?
Eh well, oh, yun nga ho. Kaya ho talagang ano, kung merong report na ganyan, eh kailangan na kailangan mapaabot kaagad sa akin yan immediately. Kasi a-actionan po natin agad yan.
Mm-hmm.
Hindi po natin ito tolerate yung kahit anong ganyan.
Opo. Ngayon naman, eh, hindi na makikipag-cooperate yata ang pamilya ang mag-asawang Discaya. Ano po assessment nyo dito? May pinoprotektahan ba talaga ang mag-asawang Discaya?
Sec?
Ayun po ang sinasabi ni Ombudsman Boying Remulla, no? At tayo ay all-out support sa kampanya ng ating bagong ombudsman na talagang once and for all, eh, harapin na natin itong problemang to at tuldukan na natin. Kaya po nung kami nag-usap, dahil nga dito sa sinabi ng mga Discaya na hindi daw sila magko-cooperate. Pero unang-una, sasabihin ko lang, Aljo, no?
Opo, opo.
Yung kauna-unang kaso po na final natin sa ombudsman, isang buwan na ang nakalipas, halos isang buwan na ang nakalipas. Eh, nasa kamay na po ni Ombudsman Boying. Alam na po niya yan, napag-usapan na po namin yan. At kasama po dyan ang mga Discaya. Kaya po ako, tingin ko, baka linggo na lang ho ang binibilang, eh, action na po natin. Kasi napakabilis pong umaksyon ng ating bagong ombudsman. At magkakaalaman po tayo dito sa mga Discaya kung ano na ang mangyayari sa kanila. Dahil po yung final nating kaso, unang-una, non-bailable yan. No? Ibig sabihin, kapag yan ay na-file na sa Sandiganbayan, eh makukulong na po lahat ng 26 na katao na final natin ang kaso. Kasama na mga Discaya, kasama si Alcantara, kasama si Hernandez. Kaya po dyan po talaga ay magkakaharap-harapan po tayo dyan.
Opo.
Kaya siguro hintayin na lang po natin ang magiging mabilis na aksyon ng ating ombudsman.
Opo, uungkatin pa ng DPWH ang kung merong mga flood control anomalies ng Duterte administration, Sec?
Definitely po, definitely. Yan po ang pinag-usapan namin ng matagal ni Ombudsman Boying. At ito nga po, eh, nagsimula na po kaming mag-gather ng mga dokumento at ito po ay agad-agaran nating isusumite. Hindi lang sa Ombudsman dahil yun po ay pinag-usapan namin ni Ombudsman Boying, pero isasubmit din po natin yan sa ICI.
Opo. Kumusta na po yung mga courtesy resignations na pinapanawagan niyo po sa mga top DPWH officials amid the corruption allegation?
Yan po ay nasubmit na lahat at sa mga susunod na araw, susunod na linggo, meron na po tayong ilang tinanggap, no? Lalo na sa mga undersecretary, sa top management, tinanggap na natin yung marami dyan. Pero yung mga iba po, eh, susunod na tayo sa mga regional director at sa mga district engineer.
Opo, hindi lang po daw may kaugnayan ng Discaya sa CLTG Builders, ganun din sa pamilya Villar at ilang pang mga malalaking pangalan po sa politika. Ano po ang inyong pakiramdam ho dito, Secretary Dizon?
Alam nyo, ang mga Discaya po mismo ang umamin sa Blue Ribbon nung una o ikalawang hearing pa lang, na lumaki po sila simula nung 2016. Yun po ang pinag-usapan namin ni Ombudsman Boying. Kaya po talaga wala po tayong sisinuhin dito. Kasi yun po ang kabilin-bilin na direktiba ng ating Pangulo. Kahit sino po yan.
Okay. Mensahe na lang sa pangkalahatan na Secretary Dizon, ang taong bayan ay naiso talagang pabilisin. Naintindihan naman natin ang ito pong fact-finding ginagawa po ninyo para po ma-preserve, mapag-ingatan ang ebidensya.
Opo.
Gusto ko nila, sabi ho ni Ombudsman Boying, mahaba na itong isang taon, meron na ho makukulong. Opo, Secretary Dizon, go ahead po.
Yun po ang napakagandang sinabi ng ating ombudsman na talagang kailangan nating bilisan ito. Alam naman po natin lahat at naiintindihan naman po ng mga kababayan natin na syempre may proseso yan. Pero yung proseso po kailangan nating bilisan. Kasi ang paniniwala po namin sa DPWH, lalo na itong mga kasong pina-file natin at sinasubmit natin sa ICI, eh klarong-klaro po yung pagnanakaw ng pera ng mga kababayan natin. Open and shut case, ika nga sa Ingles, itong mga kasong pinafile natin.
Aha.
Kaya dapat po talaga bumilis ito at talagang managot na yung mga dapat managot. At yun po ang ating pinapangako po ng ating Pangulo, pinapangako po natin at ng ombudsman natin na talagang bibilisan po natin ito. Pero Kuya Aljo, no, ang importante din, aparte dito sa mga pananagot, importante din po na reformahin na po natin ang DPWH at tama, dapat gawin na ng tama itong mga trabaho na napaka-importante para sa ating mga kababayan.
Opo.
Itong mga tulay at kalye na sa katagal-tagal na panahon na hindi man lang matapos-tapos, yung mga classroom po, yung mga ospital na hindi natatapos, kailangan po yan eh, simulan na natin baguhin yung kultura dito at unahin na po natin ang mga proyekto para sa mga kababayan natin at gawin na natin ang tama.
Oo, ang dami problema, hindi lang itong flood control, meron pang farm to market, meron pang mga hindi na kumpleto mga super health centers po ng Department of Health, Secretary Vince. <laughs>
Tama po. Kailangan po lahat ng mga pending, lahat ng mga dekada-dekada na ang binibilang, ang dami po niyan sa buong bansa, Kuya Aljo, no? Yan po nakikita ng mga kababayan natin, mga tulay na kalahati lang, mga flyover na kalahati lang, mga kalye na putol-putol. Eh, tama na po yan. Kailangan ayusin na po natin to, gawin na natin ang tama at tapusin na po natin itong mga proyektong to. Yun po ang kabilin-bilinan ng ating Pangulo dito.
Okay, maraming maraming salamat Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways. Ingat po, Sec.
Salamat po, Kuya Aljo. God bless po.
Good morning!